Ay. Tag. Na talaga, grabe. Uh, 'yun na naman. Dati ko na nakita 'yon. <laughs> Naging lubak na ulit. Uh. <laughs> Muntik maraming lata, maraming butas. Guys, <laughs> pa dito mga paps. Watch out, watch out sa mga lubak, sa mga metal plate. What to do? <laughs> <Ay>. <laughs> What the? <laughs> Tomato head Sa EDSA Papuntang EDSA busway Woohoo! Uh, lamig <laughs> Uh, lamig ng hangin Tangin na baka umulan ha? Gage <coughs> ah, action camera ka lang Nag open lang yung camera mo Pero kung sa wala kang action camera na Tinugos mo na yan kahit pula na. Hashtag pag naka-open ang camera. <laughs> yeah. Hey, God. Slim Shady. I see the one looking shitty, that lady. Oh, I feel like I feel like I see from my shadow. I wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Maybe you can just skip my tab. Oh, and possibly when you over smack that all on the floor, smack that till you use more, smack that. Yo, ngayon ako maga. Isa na tayo ngayon sa kubaw. Pa kubaw ilalim tayo. Pero medyo traffic na agad ah. Medyo maaga-aga pa. Eh, kala ko trap. Ano oh, kaya meron? Ang dami dito. Ano meron dito? <laughs> Dami na ito nakaparada ng taxi dyan sa ano Pinakala ko traffic eh Yo Malamig lamig ang ha hampas ng ha Hampas na ng hangin ngayon para feeling ko oh, Madilim ang kalangitan Woo malamig Lamig مجلى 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 وي مجلى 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 ما مجلى مجلى اوه What the? <laughs> tumatawid wed! The Edsa! Papuntang Edsa Bassway! Woohoo! Yung mga nakita tayo ang Tomato wed, no? <laughs> sa Edsa. Naman ako! Tulog! na talaga grabe Woo! yun na naman dati ko na nakita yun <laughs> naging lubak na ulit <laughs> kahit pa paano delikado pa din yun pag naano ano, ka, na out balance ka dahil don o kaya sudden mong iniwasan tapos bigla may ano ka pala may kasabayan ka sa gilid kaliwat ka ng gilid diba? dati na yun nakita ko na dati yun nung maulan-ulan din butas na din yun eh uh, washout wash na rin <laughs> Edsa, Edsa, Edsa hindi maraming lata maraming butas try <laughs> safe lagi dito mga paps watch out, watch out sa mga lubak, sa mga metal plate ayun no, lata <laughs> ayun no, lata pa oh <laughs> ayun po, lata o oh, putik, u uh. Ito <laughs> yung palataw. <laughs> Lata all day. Lubak all day. Matagtag all day. <laughs> Edsa. Come to Edsa.